Hola from Barcelona! Today is a special day kasi a-attend kami ng kasal. Sa mga interesado na malaman kung paano gawin ang civil wedding dito, panoorin niyo ang video na ito at i-explain ko sa inyo. Simple lang ang outfit na napili ko. Kami lang kasi ang a-attend. Kinuha kami ng asawa ko as witness kasi kami ang isa sa pinaka-best friend nila dito. Ito ang kwento ng buhay nila. twelve years na silang magkasama at meron na rin silang anak na lalaki. Ang bride ay taga Mexico at ang groom naman ay Spanish, taga dito. So para na talaga silang mag-asawa, hindi nga lang legally kasal. Ngayon lang daw nila naisip magpakasal kasi dati no need. Kasi kung may permanent residence ka naman dito, pwede mo na gawin lahat. Mag-work, makukuha mo rin ang mga benefits like healthcare at marami pang iba. Naisip lang talaga nila magpakasal now para madaling mag-apply ng Spanish citizen ang babae. Kung hindi nyo pa alam, isa kasi ang Spanish passport sa pinaka-powerful na passport sa buong mundo in terms of global mobility. So ito nga, ang civil wedding dito ay usually sa munisipyo ginagawa. Pwede din sa labas, kakausapin mo lang authorized official. Sa case ng friends namin ay dito na lang kami sa munisipyo. Gusto lang talaga nila simple at ayaw daw ng celebrations. Kaya medyo sekreto ito. Puro kalokohan talaga tong asawa ko kapag nakikita niya naka-on yung camera. Ikakasal kayo ng judge or mayor or kahit sino na authorized magkasal. Ilalagay ko na lang sa comment section ang mga requirements na kailangan. Tapos ikaw na din pipili ng dates na available sa kanila. Ang alam ko, wala silang binayaran dito. So pupunta na kami sa munisipyo. Actually, sobrang lapit lang sa bahay. Pero dahil di na ako sanay mag-heels, magkokotse na lang kami. Di na ako masyado nag-heels kasi palagi akong may kargang bata. Takbuhan dito, takbuhan doon. Eto na, dumating na ang bride and groom natin kasamang anak nila. Actually, kinasabot ko pa yung ilang friends pa niya para sorpresahin sila. Sabi ko, gawa nila ng bulaklak. Naisip ko kasi na special moments ito ng buhay nila at gusto ko rin na magkaroon sila ng magandang memories. Kaya medyo nag-effort ako ng konti kahit ayaw talaga nila. Meron pa akong isang surprise later pagkatapos ng kasal. Kunwari aalis na yung mga friends niya pero maghihintay sila sa labas para magsabog ng bigas. At nagdala na rin ako ng cava, alak. Patago nga lang para di nila makita. Eto, kakasal na sila at excited na excited na kami. Halos napapaiyak ako kasi deserve talaga nila ang isa't isa. Sobrang bait. Para ko na siyang kapatid. Ako na rin ang kumuha ng pictures, gumawa ng videos ng kasal nila after para meron silang remembrance. Dito ibabasahin ng judge ang mga law at rights mo after ikasal. Tapos tatayo tatanungin naman kami ng mga witness kung tututol ba daw ba kami sa kasal nila. Syempre hindi. After naman itatanungin ng ating bride and groom kung kakayanin ba nila ang till death do us part. Nakita niyo ba ang mga ngiti ng asawa ko? Parang kinikilig na ewan. Masayang masaya talaga kami para sa kanila. After, ilalagay mo ng ring pero wala silang dalang singsing kasi no need na daw. Matagal na silang magkasama. Tapos yun na yun, pipirma na kaming lahat. At yan, kasal na sila. Nag-dedicate pa ng isang poem nagkasal sa kanila. Napakagandang poem, kaya lang in Catalan, kaya di ko na ipaparinig sa inyo lahat.
És una de les peces. La dona, l'altra, no són iguals.
Ito yung ngiti ko palabas kasi naghihintay yung sorpresa nila.
Ito ang itsura ng munisipyo sa labas. Dito ay tumambay kami at nagchika-chika ng isang oras. Napakaganda ng panahon, mainit na medyo may ambon ng ulan. Hindi pa dito natatapos ang sorpresa namin ng asawa ko. Dinala namin sila sa restaurant at niregaluhan ng maraming deli goods para ngayong darating na Pasko. Hindi mabuhat ni Ciro sa sobrang bigat. Hanggang dito na lang ang ating wedding vlog for today. Sana ay nagustuhan nyo. Hanggang sa susunod na vlog. Adios!